Oh, nahulog.
Ano na siya? Lulubog yan. Diyan na lang kayo.
Tuloy mo nga dyan hanggang makabalik. Ay, bye. Ay, ano ba? Jay.
Paano mo mo? Uwi muna tayo baryo. Oo, tapano?
<laughs>
Basin nyo!
Yan po, lumubog po sila.
Kayo lulubog dyan. Sa burak.
Wala naman pala kang ganito.
Dali nyo rito.
Ay, yun. Nasa lang namin ni Ryan. Mimi, yung upuan mo.
Atras sa bante lang, atras sa bante. <laughs> Sumusulong, matras lahat eh.
Uy, may tumatayong isda!
Sa bante, bakit?
Tingnan mo, dyan, di ba?
Ang layo na dito ng buhay. Hindi, ito patakan lang natin pataas, Ryan. Mahirap ang taas sa taas. Baho.
Eh, eh. Tapos natin.
Paano ba malalaman?
Tayo naman.
Ayun nga pala. Mas baka makalimutan mo. Matignan mo, ma.
Malalim na kayo dahil ang bigat ng dala mo.
Basta.
Ay, tara na tayo. Mababaw lang.
Oh,
Kala ko walang candy.
teka lang, huwag papalit na. Oo. Uy, angat niyo.
Si Mimi parang sirena.
Oh, yan, yan. Konti na lang. Ay, nadaganan ako. <laughs>
<laughs>
Yan, konti na lang yan. Sin.
Sirena ba yan? <laughs> Gusto ko mag-join. <laughs> Hawak. Join ako.
Ah! Sige, ah.
Oo, lalim.
Hindi, mababaw lang yun.
Malalim.
Naka-slippers pala ako.
Joke po.
Pwede sumali. Ipadala naman yung tsinelas ko. Ha? Sali lang ako.
Sakay na ha. Uy, tara sakay tayo lahat. Ilagay mo dun yan. Hindi madami pa oh.
Bibidyoan ko kayo eh.
Wala pa, wait ka muna. Oh, wait na ano. Tataob ka pa. Yan, tinaob ah.
Matrabaho. Ba?
Mabaho?
Huwag kahit magbanlaw tayo dito. Hindi maalis mo.
Ganon.
Mabaho?
Hindi mo pa, meron tubig naman yun.
Dapat doon kayo naligo sa malinis doon.
Dapat doon tayo sa kabila na.
Oo, doon.
Tara! <laughs> Hindi rin pare yung
Oh, sakay na.
Sakay na. Ano na lang ako?
Wala mamangka.
Sige, sasabit na lang ako. Marami kayo masyado eh.
Uy!
Wala na! Nilagyan na na.
Putang inang paa yan. Ano, bumalik ka na naman tayo.
Galis din yan.
Ayos lang yan, bilis na.
Oh, sakay na.
Uy, ang dumi ng paa mo. Sakay na, ayat at.
Yeah. Hello!
Oh!
Sige, sige, sige.
Yak!
Maalis naman yun eh.
Tara, maligo.
Wow! Oh, lulubog na naman! Upo kayo, upo kayo. Upo.
Teka lang, tsinelas si Jay.
Uy, ano nyo nga to?
Dumo.
Uy, magano kayo.
Limas, limas.
Galing nyo, ah. Tutulak ko kayo.
May ulo mag-iipon.
Mabagal lang yan dyan eh. Hindi kami susulong yan eh.
Hindi, alam ko naman maglalakad ako.
Aray!
Eh, pinipigilan mo eh.
Day!
Ah, parang ano lang eh, no? Bungos.
Dolphin!
Ay, ano kami? Oo. Lumalikot. Mayday! Mayday! Oh!
The Rock of Medusa to.
Diyan yung ka na sakay.
Rock of Medusa.
Mayday! Mayday!
Ay, nakasakay din sa wakas.
Aray, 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 binti ko.
Men!
Oh!
Maganda yan, biyahe tayo. Putang ina ako, no, parang kalabaw dito.
Sabi ko, bilis na, bilis na.
Yeah! Wala naman tayo! Wala
Puno na naman ng tubig. Ibig mo ng tubig.
Ang bilis nyo!
Okay. What? Gago!
Wala! Dito na ba?
Oh, isa-isa, isa-isa.
Wait lang, may daan ba dyan?
Isa yan, lumulubog na naman. No! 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 What?
Hindi ako alis dito! Hindi ako alis dito! Dito ako!
Diyan na lang kayo. Diyan na lang. Saan?
Lubog na ako!
Saan tayo maligo sa taas? Alis ko na sakit. Ay, tutok kayo ha. Tutok na ako.
Kasi!
Hindi tayo maliligo.
Oh, kumusta naman ang pagligo?
Kadiri.
Palis siya mamaya.
May burak.
Oh, gago ka, RB!
Iniiwan. Iniiwan yung bunga sa akin.
Oh, aray ko.
Baw! Ba? Lumangoy? Sa daan. Hindi mo maputik doon.
Ano na, tusok pa ako.